Lika na rito, baby, papisil nga sa ate mo. Uy, may marites. Hi, kuya. Uy, halika nga rito, ginagala mo yung baby natin. Dami-dami gawain sa bahay, nandyan ka. Kakamarites mo dyan, matututo na yung baby natin. Pinadede mo na ba yan sa'yo bago ka gumala? Iakyat mo na yan, baka hinahanap na siya ng nanay niya. Lika na rito, baby, papisil nga sa ate mo. Joke lang guys, kasama ko pala yan sa trabaho. Lagi nyo nga pala tatandaan guys, mahalin nyo yung katrabaho. Ay, yung trabaho pala. Babay na ako kay baby. Uy, isoli mo na yan. Gawa ka na lang ng bagong baby. Buti pa sila pa chill-chill lang. Tayo uuwi na. Tagal naman lumabas yung tropang anyo natin. Papaalam muna daw siya bago ako umuwi.
Ano? Tayo.
Inuubos mo yung gas ko, tignan mo, full tank yan.
Oo, dapat gamit yung motor ko ginamit mo, walang laman eh.
Naku, pag ginamit ko motor mo, baka maubos yung gas mo.
Ha? Ano? Ayo ah.
Kakamarites nila yan.
Nagbablog na ako.
Naku, umangkas ka pa, dyan ka lang naman.
Warehouse. Saan ba ako pupunta? Ito talaga. Dahan-dahan lang.
Station gate 2 po.